So yan guys, at kami nga po ay dumating na rito sa amin. Ay yan po yung aming kawayan na gagawin namin ni tatay ngayong halamanan. Pagtataniman po namin, kanya na po munang hahakutin sa amin.
O, magpaabot tayo ng dala ninyo.
Ako na lang tatay na yung magdadala.
O, magdala, magka naman. Ikaw ay magdala pa ng iba para mamaya eh.
Oh. Hopya.
Tapos mo.
So yan po, at ito na yung aming uh, dala no isang araw. Nung kami pa galing sa Happy Island sa Sabangan. <laughs> Yeah.
Nagtatawa si Nene.
Nagtatawa si Nini. Nini! Achay, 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 achay! Achay, achay, achay!
Nagtagumpay si Maloy doon ay.
Ay, bubudbud po namin day mustasa at pechay. Panggulay.
Para pala ito tubo na.
So yan po, at salamat po doon sa hininga namin ni tatay. Si Amang Efren. Yun po ay taga Antikin, Barangay Antikin. Ah, may pagitan pala tatay.
Sabi biro mo, tastasin pa yan.
Oo, tatay nga. Tama. Gawa ng ano tatay ay.
Libre panggatong pa.
Ah, hindi tatay. Kumbaga para hindi masyadong lapithan eh.
Eh. Ah.
Tatay martilyo at pait. Mapait.
Yun. So yung mga ganun pong kawayan ay mga hindi po dito galing sa amin. Yan po yung mga galing pa tatay dyan sa may mga bundok hani pong papuntang Lucena.
Ano ka dyan ang pasiyaw?
Kaya mo lang. Ate, pag itong pasingaw, dapat yung mga luluto mo yung ilang kilo. At pag ano, mga baka, pag mga ilang isang kilo lang, <laughs> isang ganito lang. Ah.
Baka isang kilo kalahat.
Ay, ang manok, nagkakaba rin, maganda pa kaya naman.
Hindi, magpapasingaw daw.
Siguro ito ay mga dalawang kilo, itong kaputol ah.
Dapat palitan ng ipit ito, igagawa sa lolo rin. Ano eh?
Hmm.
Ito.
Ano nga lang pala tatay ang ganun ba't pakailan ng manok hani pag marami kang manok?
Abayo.
Hindi ate, pag dito ay wala. Mm.
Matibay pare.
Oo, matibay pa nga tatay. Ay tatay, siguro tatay pagbabad din nga po sa alat ay.
Tuwa, sinini. Uba mo ba? Tuwa ba? Dati nagtato si Nene sa bahay.
So yan po, at tapos na po itong isa naming kawayan. Na natanggal na po ni tatay yung pinakang ibabaw na yan. Kami naman po may lupa na diyang ilalagay. Tapos may pananim na rin po kami. Yung po nasa sako na yun, ang kinuha po dun sa pabayuhan. At ito naman po yung pangalawa. Ayan tatay, ang parang lumaluma na hani po tatay. At para pong iba ng kulay ng loob.
Abay, ito'y batod na batod sa tubig. Eh,
Ay ano pati ah, halata tatay hanito ah, iba na ang
Malapit-lapit.
Bay, pagkataw.
may panggatong na kami.
Basta pagka, pagkakabunot natin, lagay ng binhi.
Oo, oo tatay.
Mahal, mahal, halika rin maglagay ng lettuce diyan ay.
So yan po, at amin ang ididiretso ni tatay itong aming uh, ginagawang taniman.
Ba, parang nawala na yung kutsarita.
Yan po, dito na lang po namin ilalagay sa may harap namin. At gawa po ng wala naman kaming pagpipwestuhang maganda-ganda, kaya dyan na lang po. At syempre, ready na kay tatay na ilalagay na kahoy.
Kung isama naman yung bato sa loob, yung lupa muna.
Ito na lang ang naglalagay. Ito lang ang taniman ay.
Hi, Malia! Hi, baby! Hello! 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 Hi, baby! Ikaw naka-dress? Wow, ganda naman ang dress.
Po. Siyempre po, binisa ni Lola ng maganda.
Ayan ay bigay uli ni Kalila. Thank you, Kalila. Ang kasya na kay Malia. Yeah. Ayos.
Yun. Ay. May aking hardina na ginawa ng gustasan.
Ayos.
Sari-sari pa.
Ha? Ay, biya mo na, doon ka lang. Punta ka lang dito pag walang laman
Yun.
Maiksi pala isa niya.
mo, buwan mo.
Mm-hmm.
Ay, okay na.
Pumunta ka lang dito ha, pag wala laman ha.
Ayan po, dito kami mag-aan ng maraming uh, mustasa at pechay.
Banda-banda mo dito. Banda-banda mo.
Yan naman po pansamantala laang.
Ay, di mo na ipapako.
Hindi.
Hindi no, ayan na yung mabigat na tatehan eh.
Ah, ay kuya, ipamulig.
At yan naman guys yung aming gagamiting ano po ay lupa. Iyan po ay yung galing dun sa ano ay sa likod ng pabayuhan. Ano tatay, maganda po hani naman. Ay tatay, gamitan mo na yun. Anong iyong ito ay?
Ay, mabuti ko at marami sa
O father. Hiya, astig po ang aming taniman. Hiya.
Kahit di nagamasan.
Oh, walang gamas-gamasan eh. Tatay, para ito baka pati ano, masya, hindi masyado sa uod. Kaso walang tatay dapat itanggalin ay. At yan yung lagi po nagkakauod.
Hindi, tatanggalin. Hindi naman dito kariyan talaga.
Mm. Kaganda po ng ano ay lupa. Iya.
Oo, kasi tatanggalin na yan. Oo niya.
Marami nga po, kaya nga po ubos na tatay ang dahon.
Tama lang kalakalalim sa kadadagdagan yan.
Pag po tatay medyo nalaki na eh.
Oo, ay matalag ang kuhan.
Ano po, parang katawan ay hindi madaling mabakuli.
Hindi tutubo sa kadadagdagan.
Oh.
Tuhan na, hindi na pupunla.
So yan po, at si tatay ay magsisimula na magtanim.
Aba, yung, yung, yung pagkadik, tumubo na.
Yan.
Ay, lulupa ang ganito, ah, indo.
Hmm. Bela po ang kaliliit na butil.
Oo, kaya ganito pagkakariya.
Ay, tinatabunan po.
Mm-mm. Tatak, di ba ito?
Ay, Ay, bubuhay mo doon.
Kaya pala mga...
Ano mga ikakapag-usapan?
Ay, di lang ako hingi. Hindi na ako.
Hoy, baka kami mauna pa. Hoy, baka kami mauna pa mag-alis sa inyo.
Hindi daw nga, hindi daw nga, hindi punla.
Nagbabaw si Tatay Di, yan pa dami iyan.
Ay.
Yan ang sabi.
Oo nga, manghingi ka na lang din. Kasi madami.
Oh, sabi nga ni tatay siya daw ay babawasan niya ito.
Mahingi ka na natin at kalahati.
Oo, ka,
Tawag na doon sa Ay, parang kayo walang plano lumipat talaga, hani. At kayo doon pa nagtatanim.
hindi po. At makuha ka.
Nanay pa sa akin, natawag ko na ta.
Ah, baga. Tatawag dito kung ako pinabalako mo.
Ako na maawa ka naman.
Wala ka daw pabala sa kanya.
Eh, eh.
Aba, may pa na.
Ay, hindi pa nga ako naalis, eh, natawag na ako eh.
May sa kwan na. May sa babala pala yan.
Ako hindi pa naalis, eh, natawag na ako eh.
Ah, ibig sabihin tatay, gan lang. Isa, dalawa, tatlo.
Oo. Ba, eh, babawasan ito.
Binigyan mo na ng lisensya.
Ah, babawasan pa po.
Oo, kala maganda ikot ng siguradong tubo.
Kita mo si Mayor ay nagpa-operate walang permit ay na ano na.
Mm-hmm.
Hindi.
Mag-ano kaya yan? Ay, pag eh, laging walang tigil, ano eh. Nagtatanim, ano eh. Pag
Pichay.
bagong gawa niya na yun, ano, binablog ng ate. Ah.
Ayan, kausap po din namin ngayon si Stin at ngayon ay Sunday. Naya kayo papakita ko si Stin.
Sino yan?
Yan, hi sis.
Kausap po namin si Santa Claus.
Sabi nila ikaw daw ay payat na.
Kausap po na si Santa Claus.
Sis, sis Stin po dati. Ilang kilo ka na nga sis dati?
Oh, wala na yung pampatas ko eh.
Sino kausap mo dyan?
Kaya pauwi na ka na naman.
Oh, payat na talaga sis. Wala kang pampapasko.
Sino kausap mo dyan? Sino kausap mo dyan?
<laughs> Sige, ito sa ilang kilo ka na nga dati?
Saan? Saan ito?
eighty ano ka?
Saan ito balay?
Ha?
Ha?
eighty-three.
eighty-three.
Yan, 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 yan.
Ito.
O, tingnan mo ang tanim ng tatay.
Oh, ngayon po, ngayon siya po ay seventy na lang.
Iya, itaba ng lupa, hani. Ano na nga binabahay?
Oh, malaki ang binaba ni Stin.
Hmm, yeah, ganda eh.
Nasa ten kilo pong mahigit na ibaba ni Stin.
Wala na, ilaliman na aming mga kuwan, Christmas light.
Dito ko ipupulupot yung Christmas light.
Ngi.
Tapos pala dati pagkalatan ay pwede uling punlahan ni tatay pagka ano.
Yan po guys, update sa tanim ni tatay na mustasa po. Yan po, mga tubo na po. Medyo nahirapan po lang tumubot, maulan po dito. Mahina po ang mustasa sa ulan. Natutunaw po yan pagka ano, sobrang lakas ng ulan.
Oo.
So yan po, at tinadagdagan na po ni tatay ng lupa.
Ay, may parehas lugar doon nakasaksak na yun.
Oo, oh, kasi may dalawa, may dalawa pa dun sa kwan, sa lagayan. Ay, kita pagkapalit mo na yun para hindi rin tayo.
Oo. Ay, na-remember na din na. Ini. Tata.
So yan guys, good morning at update po dito sa tanim ni tatay na mustasa. Yan po ay nasa two weeks nang mahigit at ganyan na po siya ngayon kalalapad ang dahon. Mabilis lang po pala yung lumaki. Lalo po dito sa amin ay naulan tapos po ay naiinitan din kahit sa maga. Yan. Mga minsan po kami may, ano, may gulayin na. Yan. Nakakatuwa lang po ito. Ah. Yan po walang, ano, wala yung spray. So yan guys, good morning. At aking ipapasilip ko po sa inyo yung ginagawa ni nanay at ni tatay po dun sa may likod namin. At ito naman po ay gawa rin ni tatay itong tanim na ito. At sila po ay nagtatanim din po dun sa may likod. So yan po, busy-busy dito sila mother ni tatay.
Ako naman pinagbabay.
Ay di wow, maalam ka na.
Hindi na, may gulong.
Ano po. Tinanggal na po ni tatay dito lahat yung mga halaman ni nanay na ano po, ah, ang gabilya po ni nanay dito sa likod.
Oh, tignan mo na. Ay, ang lupa. Galing pa mabikini.
At iyan po, dito na lang daw po ni tatay tatamnan ng mga gulay.
Isang, uy, dalawang, isang gulayan.
Tatay, mustasa lang po itatanim mo din lahat.
Oo. Hindi ako ay nadala ng okra din.
Ah, okra daw, lalagyan daw po ni tatay din diyan ng okra dito sa aming likod. Wala na lang din daw po mapagtamnan ay. Kaya dito na lang daw po sa mga timba.
Si Maloy! Masarap yun!
Hindi, ay pagbibili.
Ibig sabihin. So yan naman po, at pagkatapos po ni tatay maglagay kanina ng lupa doon sa kanyang pagtataniman, kami po galing ng tindahan at kinuha po namin itong mga basayo namin ng uh, C D O. Ano po ito? Uh, ulam burger. Yung mga paninda po namin ito dati sa ano ay sa Maloyski na burger patty. Yan po ay tatlong sakong ganyan ang aming naipon sa dami po ng, yan po ay mabenta sa amin. Paborito ng mga bata.
Eh, si tatay po ay nagano na na yan, ah, ng bakal. At ano po, steel bar po yan na kay, kay tatay pong pinapabaga. At ano po ay, kanyang bubutasan yan para po tatamnan po namin yan ng pechay at mustasa.
Ba, isang, isang pitsay ay. Pag may tatlo kang pitsay ay.
So yan guys, update po dito sa mga nilagyan po ng lupa ni tatay na kanya pong ginawang taniman dito po sa may likod ng aming bahay. So yan po, oh. Sobrang dami po na yan. Kahit po yan ay tigi isang puno laang ay marami na po iyan. Ayan po. Ayan. Ayan. So yan po at saka ko na lang po ulit kayo i-update dito sa aming mga taniman. So yan po. Thank you so much.